Paano nga ba mag-enroll ng disbursement account sa iyong SSS Online Account?
Alamin natin with MavieSean's Channel, your trusted guide to government services.
Paano nga ba mag-enroll ng disbursement account sa iyong SSS Online Account? Step 1. Pagka log-in sa iyong SSS Online Account, iclick ang services at ang disbursement account sa loob ng iyong dashboard. Step 2. I-check ang checkbox beside I certify sa loob ng disbursement account enrollment reminders at iclick ang proceed pagkatapos. Step 3. Piliin kung bank or e-wallet tulad ng GCash or Maya ang iyong ieenroll. Pagkatapos, piliin sa drop-down list ang bank na iyong ieenroll. Sumunod, itype ng dalawang beses ang iyong account number. Para sa bank account, siguraduhin na kasama ang branch code sa pagkaka-encode. I-click ang next pagkatapos. Step 6. Pumili ng proof of account na magpapakita ng iyong tamang account number. For bank account, kung wala sa list na nasa ibaba, mas madaling mag-provide ng validated deposit slip. Mag-deposit ka lamang sa account mo ng kahit na magkano para magkaroon nito. Sumunod, i-upload ang picture ng iyong deposit slip. Siguraduhin na ang format na ia-upload ay JPG or PDF at ang maximum size nito ay 3 MB lamang. Step 8. I-upload ang kopya ng iyong valid ID. Ang listahan ng valid IDs ay matatagpuan mo din dito. Step 9. I-upload ang iyong selfie na hawak ang iyong valid ID at proof of account or deposit slip. Siguraduhin na malinaw at readable ang iyong hawak na ID at proof of account number. I-click ang next pagkatapos. Step 10. I-review ang iyong details na in-encode, ang iyong bank name, bank account number, at ang tatlong file na iyong in-upload. Step 11. I-click ang checkbox na I certify at pindutin ang enroll. Pagkatapos, makaka-receive ka ng transaction number na ito ay successful mo nang naipasa kay SSS katulad ng screenshot na nasa ibaba. After submission, makikita mo na na ang iyong disbursement account na in-enroll ay subject for approval ng iyong bank. Approval of bank usually takes 2 to 3 days from date of application. Once approved, maaari ka nang mag-apply ng loan online. Maaari mo din itong i-cancel anytime kung gusto mong magbago ng account na i-enroll.
Thank you for watching!
Again, this is MavieSean's channel. Don't forget to subscribe and hit the notification bell for more content on government services. If you have any questions or topics that you'd like me to cover, leave them in the comment section below. See you in the next video!